Hi mga ka-Boss JPL, andito na naman tayo at ang kakainin naman natin ngayon ay meron tayo ditong ginataang tambakol na merong pechay, may siling berde pampagana. Siyempre, bago tayo kumain, magdadasal muna tayo. So, umpisahan natin. So guys, tapos na tayo magdasal. So ano pa hinihintay natin? Kain tayo. Yun oh, may siling berde oh. Sarap nito oh. Ginataang tambakol. Siyempre, hindi mawawala yung gulay. Napakasarap naman ng luto. Best. Wow na wow. Ayos. Siling berde. Hindi masyadong maanghang yung siling berde, guys. Ayan, oh. Ang sarap. Kuha tayong sabaw. Ayan. Ayan. Okay. Yun, oh. Yun. Ayos. Hindi maanghang yung siling berde. Ano ba yan? Sarap. Sarap naman. Perfect ang lasa. Pampagana. Wow na wow. Sarap. Tumutulo pa sa bibig ko yung gata. <laughs> Solve na solve. Kapag ganito ng ganito, talaga mananaba ka. Diba? Sarap eh. Wala nang diet-diet. Napakasarap. Wala na munang diet-diet. Okay. Sarap ng pagkakaluto. Ginataang tambakol na may pechay. Try nyo to. Sarap.